Malala mo dyan dumamay.
Hindi, baka kako'y hindi pa naman nag-warning yung ano sa dashboard, no? Ano mas na? Yung sa dashboard mo ba yung umilaw na? Siyempre, iilaw eh, hindi.
Hindi naman nag-ilaw eh.
Saan ba yan? Hindi pa naman nag-warning. Kukurap-kurap yun eh. Hindi pa.
Hindi pa ho. Ay, hindi mo nagagamit yan eh.
Alin? Ito?
Yan o, isa ho.
Mula nung ano, mula nung...
Nasira. Yan eh, in-start ko lang ho, tapos biglang may umingay, tapos kita ko may nagdidigla pala, tapos pinatay ko na ho.
Ah, yun na nga, yun yung kuan kasi may nakuha tayong parts ng bearing dito sa ibabaw eh. Ah, yung mga brad. Ah, nandito tayo sa Santol. Barangay Santol. Ay, Santol.
Papaya ho.
Ah, Papaya ba?
<laughs> Oo.
Ah, Barangay Papaya. Nandito tayo sa loob ng papaya. Tinitingnan ko yung buto. Nasa loob tayo ng papaya eh. <laughs> Meron tayong ano, gagawing alternator. Babaklasin natin. Nagdidiklap ang loob. Umingay tapos may nag-aapoy na sa loob.
Mm.
Kaya ating babaklasin. Hindi ko napapatesting kasi umingay daw. Revolution, boss.
Kita na yan, dalawa.
<laughs>
Dalawa.
Okay, baklas muna tayo ng isang linya ng battery. Pag tayo nagbabaklas ng alternator, magbabaklas din tayo ng linya ng battery.
Para sigurado.
Oh, sa negative tayo.
Oh, <laughs> dumali ka naman.
Maganit ha.
Ay, kaya ako'y
Ngayon lang yata ito mababaklas. Oh, sige. Double, double.
double. Oh, masira ang gabi.
Okay, maganit.
Ganyan, yung kakay.
Yeah.
Sana hindi na damage ng gusto ang loob kasi nadurog yung bearing.
Oo nga.
Pagka na damage ng gusto ang loob, eh bibili na ng bago. Hindi, titignan mo natin. Bakit bearing lang ang na-damage?
Ano yan?
Okay. Torse. Ito tayo na. Maigit hindi mainit. Sikip eh. Okay, ito na. Nakuha na natin. Nabaklas na natin. Ating bubuksan. Buksan natin.
Teka na.
Ito, pakinggan mo. Oh.
Kalahati na lang.
Hindi ba, mamas niya pare yan, hindi na.
Eh, may pagkaandar yung pinatay mo. Hindi ba inahin na eh. Kaya na. Pinandar.
Alam mo kung saan nakakabili ng bearing nito?
Saan?
Sa Jollibee pa.
Doon ba nakakabili?
Bayo, darang ka drive ko. <laughs> Aba.
Ba natunog? May tuta pala dyan.
Panahin ko sa bundok.
Yan talaga.
Tuta. Pare, talo ka yata. May tuta din eh.
Abay, may buntot pa yung alabas.
Abay, oo nga naman.
Magaling si Aaron, magaling sila siya, ano. Hindi sila sila ng molay nung ilalim daig eh.
<laughs>
Sabi kay Rebe, ba't ka Rebe na ilaw? Garay ka.
Ito ang bearing sa ibabaw na durog, oh.
Ah, sa ibabaw.
Oh. Oh.
O, ingay na.
Puta, nasunog siya. Ayan, oh, ayan.
Oh, yan. Durog nga.
Ayan na yung ano ng bearing, oh.
Bali ang langis eh.
Yung nakuha kong parts kanina.
Ah, hindi ba, are, bigaw? Okay yan talaga.
Nabingaw na. Sa kakaano ng bearing. <laughs> Ah, meron tayong kwan. Ah, meron, kaya lang nasa munti pa siya.
Ano yan, pinapakita niyo Busin mo.
<laughs> Ano bang naging kaso niyan? <laughs> Illegal figure eh. Ano?
Illegal.
Pambababaw eh. <laughs> Illegal figure yan. Sana may makuha tayong bearing nito.
Di mawala yan dito sa inyo. Ng pere.
Saan?
Diyan sa bag.
Ah, wala tayo niyan.
Aba, saan ba makukuha niyan?
Doon pa sa auto supply.
Pagkalayo ng auto supply dito, nasa buwan.
Bago linggo.
Di doon tayo bibili sa Nike.
Na.
Ayan, ating babaklasin. Papihit-pihit lang yan. Ayan oh.
Nakaw, ibasag nga.
Ayan oh, durog na durog ang bearing oh.
Pero ang ano ay, hindi nadali no.
Ayan, nasunog. Ayan, sunog na oh.
Pero ano eh.
Ano yung bearing, aray?
Ah, ito.
Nakaw, malaki niya.
Pero hindi pa naman yata nagwa-warning, no?
Ay, hindi.
Ayan oh, di wag na muna nating galawin yan. Bearing na lang ang ating papalitan.
Bearing saan ba yan? Parang maliit ano. Hindi ba sa motor lang yun ano?
Hindi.
302? Hindi.
Hindi, parang 201.
Ay, meron yan dyan.
Special day.
201. May 201 dyan.
Special day na.
Sid, anong ano, 302 tsaka 201 ang bearing dyan ano? 201 ano? Meron.
Oh.
Durog.
Durog. Eh, yung kanyang connector doon sa mga bulitas, ito na oh. Subukan mo nating sungkitin ng yabe kung makukuha.
Cleaner. Ah, hindi pa pwede puller.
Ay, hindi. Ito, kaya na yan ito.
Ah, kaya na.
Bilog.
Aba, yung sunggot niya, ano.
May magaling talaga ang buhay ang isa.
<laughs> Eh, tulog muna to.
Tunog muna, tunog. Oo.
Tuta. Pare, talo ka yata. May tuta din eh.
Ano ba?
May tuta.
Ayan. May ano naman yan eh. May pang feeler gauge naman sila. Yan, baka may mabilhan dito para hindi natin dalhin sa Naic.
Nasaan yung takot mo kanina? Nakita ko number eh.
Wala na eh, durog na eh.
Hindi, ito. Ayan.
Yung number niya? Eto eh.
Okay, ito ang ating papabilhin. Kaya umingay ito, boss eh. Pero kung may headset kayo, hindi ito marinig na umingay.
Hindi nga. Ay, oo.
Oo, headset eh. <laughs>
Kaya siguro parang nadaig niya, kumakalang na yung kwarto na.
Ito.
Oo.
Tumama dito sa rewind.
Oo.
Dinig na naingay, no?
Pero hindi pa naman daw nag-warning, di okay pa yan.
Ano pangalan mo? Ng vlog mo?
Saka kung bingi.
Pero yan ay kung may kunya, magwawaring sa dashboard yan.
Oo, magwa-warning. Tingnan natin sa kanya kung ano.
Kaya nagpan yan eh.
Ayan, yan ang tinamaan ng ano.
Oo.
Tinamaan ng kinuha ko kanina sa ibabaw.
Bago hindi makaalis, ano.
Ganito yung kinuha ko kanina.
Ayan nga, ganyan nga.
Okay, sige.
Ano yun, pare?
So, pabibilhan natin to. 6202.
Oh, baboy ka.
Kaya biglang umingay yan eh.
Napakain pa, no?
Okay. Kaganda na ng ikot eh.
Wala na, no?
Bibilis lang. Malayo doon sa pagkatulin. <laughs>
Baka pagkakatol, hindi na abutin na na. Makalampas.
1, 2, 3, 4.
Boss, magagawa.
Ha?
Itong pyesa.
Hindi magagawa. Binalik ko na. Wala na mabili ang pyesa rito.
Ay, siya. Ako, sira. Lagas na nga pala ang bearing, ano.
Ayan oh, wasak na.
Gaga, timano yung matik. Dali mo agad lang sira eh. Bearing ah.
Oh, guwan yung kalahati nito, di ba't nadukot ko kanina?
Oh, corona ah. Pinakorona.
Okay, tapos na. Atin ang ibabalik. Okay, 14. Atin na ulit ibabalik. Oh, parang bumaba pa naman.
Ando na.
Okay. Atras ka muna konti. Yeah. <laughs> Ha? Hindi pa, kakabit ko pa baterya eh.
May pangalan eh. Kung ano pangalan ba? Nakapagkat. Tibay nga naman.
Wala na, wala na, ubos na.
Bakit ito ay nakaganyan lamang?
Na. Yan.
Testingin natin.
Breaking.
O, sige, sige.
Baka balaw ba?
Testing, testing.
Na. Ako, puta. Wala nangyari. Matik na.
Wala ingay no. Wala talaga ang maingay.
Wow.
Wala makina.
Oh, Francisco siya ang dumali. Wala na. Matik matik yan.
Dati yung maingay, wala makina.
Hindi na.
Wala ang maingay.
Kinakagas kasi pag naikot tinasabit eh.
Tahimik.
Oh, timaw. Ayun ito ba yung nadukot na kanina corona?
Hindi pala dati yung maingay, ano?
Nakuha.
Pala yung maingay, no?
Oo, bago ba nasira na talaga.
Naikawit na ako kasi sasayad yun.
Kaya maingay ah.
Kaya maingay.
Ayos yan, maingay, walang ingay.
Talagang nasira na talaga at lang ano. Dati may maingay eh, alam mo na ako din.
Bearing na eh.
O, ayos na, nakarga na. Pusa. Kanina ikuting.
Hindi kanina hirap umandar eh.
Oh, ngayon, oh.
Na bagal. Para may na battery kanina no. Wala maingay na, guys.
Ah.
Dapat ayaw magpag. Tahimik.
Okay na, nakarga. Kuwan yan, gawa ng bearing, kakulkula na.
Oh, nakakasayad siguro na.
Kabayo ko na kaya.
Pero okay na, nakarga na.
Yung bearing niya ay patabi-tabingin na, kaya na napakaingay na.
Nakarga na ka.
<laughs>
Gamit
Ano?
Nagkalat yung subtel doon sa loob eh.
gamit yung sira nga eh. Kung nagamit mo nagamit.
Hindi, pag andar eh, pinatay ko din eh.
Maigit kuhan, maigit hindi ginamit. Kung hindi ginamit, buwad-buwad yan, loob niyan.
Hindi. Tinisting niya na yung nakagayan eh, nakabuka. Kaya nung nabaga,
Oh, biglang napakaingay na.
Nagloko ho dito. Pero maingay na ho talaga yan.
Kung ini sa, pero kung ini sa daan,
Sobrang ingay na yan.
Oh, yung may biyahe kang malayo, yung pauwi.
oh, o baka inabot na ninyo sa daan, ano, biglang umingay.
Maingay na ho talaga yan dati pa. Kala sa makina.
Kaganda na eh.
Tapos nung pinadar ko rito ng umaga, nakita ko umingay na sobra, tapos may dumidikit pa ulit. Sabi ko kay Bro, malabo na yata.
Yun na yun, yung nakuha natin mga parts ng bearing. Paano yan? Tapos na tayo. Tapos na!
Hindi na ho kaya.
Thanks for watching! O ganun lang yun.